So sa video ito ay maglalagay tayo ng alloy chrome Scoopy footrest or tinatawag nilang Indo footrest sa ating mga motor. Ano yung advantage ng paglalagay nito at kung paano yung pagdi-DIY ng pag-install nito. Dumating na po yung order natin na Scoopy footrest at nakita lang po natin to online nung nag-scroll po tayo at nakita ko rin na parang ginagamit ito ng mga naka-Indo concept dahil malinis po siya tignan at bagay po yung kulay nito sa concept ni Scarlett na chrome at saka pula. So for idea, yung stock po kasi ng mga Click 150 is alloy naman po yung material po niya, pero kung makikita nyo parang kupas po yung kulay po niya or luma na siya tignan. At kung i-compare po natin itong bago, mas mahaba po siya ng konti, which is mas okay dahil mas makakaapak po ng maayos yung ating mga angkas or mas mailalapat po nila ng maayos yung paa. So yan po yung difference ng stock dito po sa nabili natin. Alam ko po sa version 2 at version 3 na 125, rubber po yung footrest nyo dito. Bakal siya tapos nababalutan ng rubber. Kung kaya naman maninibago po kayo kapag naglagay po kayo nito. Di tulad dito sa Click 150 alloy na to. So, nasabi kasi ng iba na madulas itong Scoopy footrest. Pero kung titignan natin ng maigi, is halos same lang naman po siya ng design dito sa stock po natin ng Click 150. Merong mga spikes ng konti. Kaya naman palagay ko may lalapat naman yung paa dito. Di tulad kasi sa rubber talaga, kapit na kapit yung paa at hindi gumagalaw yung telas ng paa natin doon. So ito, para sa akin, good upgrade siya dahil mas mahaba nga, mas makinang at palagay ko mas magdadagdag ng detalye kay Scarlett po natin. So alloy din po yung material nito at medyo chrome po yung dating po niya kaya medyo makintab. Kung kaya naman halos same lang naman po nito. Kung kumupas man ito, probably magiging ganito. Pero palagay ko di naman agad kukupas to dahil na-coat naman po siya ng chrome. At basta na maintain lang po natin siya, palagay ko mapapanatili po natin yung ganitong kinang niya. So nung binili po natin to, complete set na po siya. Ayan o, parang may ehe po siya dito sa gitna. Also may iba't ibang option kasi pang universal to. Tapos sa function naman niya, dito po kasi sa stock natin, pag tinaas po natin yan, ayan, parang tutunog po siya, maglalak, di ba? Ayan, pag binaba natin, parang may tumutunog. Ganon din po yung concept nito. May mga bulitas po yan. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito namang sa kabila natin, sobrang tigas na po. Oh. Ayun oh, hirap na itaas baba. Kailangan ng pwersahin. Though goods naman po yung itsura ng stock natin, pero nakukulangan ako sa detalye. Kung kaya naman para sa akin, magandang upgrade to. Ayun oh, mas mahaba nga siya, mas okay to. By the way, maglalagay po ng link kung saan po natin nabili itong buong set ng Scoopy footrest po natin para maka-order din kayo kung sakali. At masundan nyo po yung tutorial. So syempre, kailangan po muna natin tanggalin itong luma po natin. So meron po siyang lock dito na parang alambre po dyan. Pantay lang po natin ito. Tapos hugutin po natin siya. Ayan o. Hugutin lang po natin dito gamit po tayo ng long nose or ng plies.
Yun, pagkahugot, hulog po yung washer po niya at may tutulak na po natin pataas itong part na to. Yan. Tulak lang natin. Angat po natin dito. Ayan, tingnan din natin yung posisyon para hindi tayo malito. Dito sa bushing po niya, may butas po yan. Same naman doon sa ilalagay natin. Ayan, hugutin lang po natin. Hanggang sa matanggal. Titignan ko lang yung posisyon nung ano nito eh. Yung parang bulitas. May bulitas din kasi ito eh. Ayan, talikod natin. Yon, so ganito yung posisyon niya. May ganito rin kasi yung nabili po natin eh. Yung bulitas, nandoon. Ayun, isa lang naman. Tapos may spring siya sa loob. So, ganyan yung posisyon niya. Ayan, susundan po natin yan. So, dito kasi sa bago po natin, may option po siya kung gusto po natin siya ilagay na parang fix lang or madali lang siyang iangat baba. Pero may option din na parang yung sa stock na angat mo may tutunog. Naglalak po siya para hindi po siya umaalog-alog. So, ito meron po siyang, ito parang buong bolts to, buo. Or buong assembly po ito. So, shoot mo lang po yung inyong mga tawag dito, footrest. Ayan, shoot lang dito. Pero ito, dahil dito kasya, dahil pang ibang motor to, yun, may ibang option tayo. Di siya pwede sa click. So, iba po yung gagamitin natin. Ayan, hindi siya kasya sa butas. Pero kung sakali man, yun, pasok dito, tapos lagay ng lock doon. Pero dito sa Honda Click po natin, yung gagawin po natin, ito meron po siyang another na ehe. Ayan, hindi ko alam kung ehe ba yung tawag dito. Tapos may another po siya na bushing. Yun yung kagandahan dito, para hindi po nag-slide yung ehe po natin rekta dito sa ating mga footrest. Papasok pa po natin to dito. Lagyan natin ng ano yan, ng grasa para smooth na smooth lang siya. Ayun, oh. Pero syempre susundan natin ginawa natin kanina. Sa orientation, ayan, ito yung left side or yung right side ng ating mga footrest. Ayan, ah. Radiator side, muffler side. Ayan yung side na yan. At yung ilalagay natin is itong part na to. Kasi hindi pwedeng magkabaligtad yung dalawang footrest natin. Matatabingi yung paa ng OBR natin. Pag ganyan kasi, check ko lang ah. Pag ganyan, hindi siya okay. So yung position po niya, pag ganyan, para medyo nakalapat po yung paa dito sa spikes na to. So ganyan po yung posisyon niyan. Pero bago po natin ilagay ito, syempre linisan po natin to para maiwasan po natin kalawang at malinis po yung ating paglalagyan.
Yan, nalinis na natin siya. May mga konti-konting kalawang pero dapat marapin talaga yan. Pero soon baka magpintura tayo ng chassis natin. So ayan, position lang natin to sa paglalagay. Dito sa inclusions natin, meron siyang plate. Ayan, ito yung plate. Tapos meron po siyang ehe with parang cover pa dito. Ayan yung mga magkakasama. Bulitas, spring. So ayan, importante alam niyo yung pag-assemble niyan para pag nilagay niyo to, smooth lang siya at hindi po siya lumalawlaw. Nakakairita po yan kapag mali yung paglalagay nyo. So para mailagay po natin yan, pasok lang po natin to. Pero mas okay lagyan po natin siya ng grasa. Konti lang po, importante mapadulas po natin yan kahit hindi na high temp para dumulas po siya. Ayan, para smooth na smooth lang po pag inaangat baba po natin is wala pong sabit yan. Punasan lang natin mga sobra-sobra. Ayun, may natira na sa loob para na dito yan. Ayan, pag nilusot natin. So bali ganyan yung posisyon niyan. Bago po natin siya ilagay dito, maglalagay po tayo ng bulitas. Make sure na tama yung ilalagay nyo na footrest ha. Huwag baliktad. Ayan, dito ilapat ng paa natin para hindi mangawit yung back ride. Baka mali mailagay nyo. So dito, kung makikita nyo, may butas dyan sa ilalim. Ayan, dito sa part na to, ilalagay po natin itong spring natin na to. Yan po yung magtutulak sa bulitas po natin, which is ito. Papunta dito sa mga butas. Ayan, yung position po niyan, ganyan.
So unahan ko na po kayo, medyo masikip po siya pag ilalagay na po sa paglalagyan. Kung kaya naman kailangan natin bawasan yung spring natin para pumasok.
Parang hirap nga tayo maglagay kasi sobrang haba ng spring. Dito kasi, sa stock natin, check natin na kung okay good siya. Ayun o, nakalubog. Pantay siya dito, sakto. Ayan. Try natin na ganun yung scenario. So putulan lang natin itong spring natin. Kasi ito, kung titingnan nyo, sobra yan eh. Ayun o, nakaangat.
So putulan nyo lang po yung spring nyo ng bahagya. Pwede po kayong gumamit ng long nose or ng pliers. Ang importante, mabawasan po natin ng konti yan.
Pasok natin siya dito, check natin. Yung pinutol natin, yun yung ilalim natin. Yun o, pantay na siya. Natin kung magkakasya, so ipitin lang po muna natin. Itong nasa gitna ng plate, yun yung nasa may bulitas. Yun, naisuksok na natin. Tapos, tapat lang po natin yung butas. Pag naitapat na natin yung butas, pwede na natin ipasok itong pin po natin. So, yung ulo po niya, mas okay na nandito sa taas. Ayan, pasok po natin yan. Hanggang sa lumusot po dito sa pinakailalim. Iyon, no? May kasama na siyang grasa. Bago po natin lock, tignan natin kung nagpa-function siya ng maayos. Tumutunog naman siya at nakikita natin na yung bulitas is tumatapat dun sa gitna. Check natin ah. Yung bulitas, ayun, pumapasok dun. Nag-stop siya dito, dito siya mag-stop.
So, palagay ko hindi okay yung plate. Kasi yung bulitas natin, papasok siya dito. Ayan, ayan, ganyan yung posisyon niya. Pag binaba mo siya, hindi siya nakalapat doon sa pinakabutas nito. Yung nagiging stopper niya na lang is nandun. So, hindi siya okay para sa akin. Also, dito sa taas, oh, hindi siya lumalapat doon sa isang butas. Hindi siya lumalapat sa butas dito. So, yung plate natin, hindi ko alam kung iikutin natin yung posisyon, pero sakali gamitin natin itong luma. Kasi maganda yung posisyon nito eh. Pumapasok talaga siya dun sa butas. Yun. Yun na yung isang cons natin ngayon. Dito sa stock natin, parang ganyan yan. Ayan, nandito yung bulitas. Imagine nyo na lang. Pag tinaas natin siya, ayun o. Parang saktong magna 90 degrees. Try natin kung saswak itong plate nitong sa stock natin. Para pag naglalak siya, hindi po siya gagalaw-galaw. Katulad nito, naglalak po siya dito sa part na to. Hindi po siya pantay. Hindi po siya lumulusot. Malayo pa siya dun sa butas.
Sa part nga na to, tinry po natin yung plate ng stock po natin, pero sa kasamaang palad, sobrang sikip po niya at hirap po tayo magpasok dahil hindi po swak yung plate ng stock dun sa bushing compared dito sa aftermarket. Sakto po yung butas at hindi po siya masikip. Kung kaya naman yung naisip natin na solusyon,
bubutasan po natin itong stock natin kasi hindi talaga tumugma yung butas niya. Oh. Dito kasi nag-slide yung bulitas, oh. Makikita nyo. Ayan, papasok siya dito, angat siya dito, maglalak. Bubutasan na lang natin siya dito sa part na to kung saan tumama po yung butas sa stock. Pwedeng pako or kung ano man pambutas, pwedeng barena.
So sa case natin, pinukpok na lang natin ng pako at martilyo at tinapat lang natin yung butas.
Ayan, ginamitan lang po natin ng martilyo at pako at nabutas na po natin siya. Ayan, importante lang po dyan magkaroon ng butas or oka para maglock po yung bulitas natin dito sa part na to para tama po yung paglock niya, hindi po siya lumawlaw. Ayan, okay lang naman po kahit hindi po perfect yung pagkakagawa natin tulad ng sa akin kasi matatago naman po yan. Ang importante yung function niya, goods pa rin naman. So lagay lang po ulit natin yung ating mga spring kasama po yung bulitas at pasok po ulit natin. Para sa iba na ayaw mag-modify ng ganito, goods lang naman kung ayaw nyo mapagod. Pero sa atin kasi, hinahanap natin yung purpose. Maganda yung purpose, tsaka hindi po siya lumalawlaw. So lagay na po natin yung pin, lagyan lang po ulit natin ng konting grass. Ayan. Dapat lumusot po siya sa ilalim. Yun, lumusot. Check natin ha. Check natin yung kung saan siya maglalak. Ayan, ito yung sinasabi ko, maglalak siya dun sa butas ng aftermarket.
Yun, nag-lock naman po siya dun sa butas na ginawa natin. Ayan, aftermarket lock. Tapos, yun, yung lock po na ginawa natin yung bago. So, di ba? Nag-lock po siya. Magkakaroon lang siya ng dalawang lock sa tas dalawa. Pero yun, all goods, same function, goods na goods. May konting configuration lang po tayo na ginawa. Pero, yun, nagawa natin ng paraan. O, di ba? Hindi yung basta isasalpak natin, tapos di naman siya maglalak. Eh di baliwala rin. Magandang aftermarket, pero lumalawlaw siya. O, di ba? Tigas po niya. Ganda. May tunog. Ayun, lumalagotok pa. Goods na goods. Tapos yung about pala dito, may kasama po yung aftermarket natin na lock, which is mas maganda compared sa stock. Yung sa stock po kasi natin is parang nipis lang, oh. Nipis. Pero yung kulang po sa aftermarket natin, wala po siyang kasamang washer. So itong luma na lang ilalagay natin, linisin na lang natin. So yan, pasok lang natin itong washer. Kung may bagong washer kayo, mas okay. Tapos itong lock natin, ayan, goods lang naman siya. Magaan lang naman kabit. Tsaka maganda yung ano niya, lock. Pasok nyo lang dyan. Yun, pwedeng dyan sa gitna or pwedeng doon sa dulo. Pero yan, okay na yan. Para pag tinupi nyo, ayan, hindi po lalawlaw yan. Tsaka masikip po yan. O, di ba? Lumalagutok. Tamang-tama lang yung lock niya. O, hindi siya magagalaw agad kasi ginawa natin ng butas. Yun, di ba? Ganda ng lagutok. So, kung paano natin nilagay dito, ganun din natin ilalagay yung kabila po natin. So, same concept lang din. Gagawan ko na lang po ng montage yung paglalagay dito sa kabila.
So ayan, nalagay na po natin kabilaan yung ating Scoopy footrest. Napakalutong, tamang-tama yung lock niya. Hindi po siya agad nagagalaw. Ayan, stable na stable. Kung kaya naman, ayan, goods na goods. Ayan, pag napakan natin, sakto lang, humaba naman po siya sa stock. So mas okay po siya about sa grip. Hindi pa naman po siya masyadong madulas. About sa pag-angat baba, kahit paa lang po, ayan o, magagalaw po natin siya. Sa clearance niya, dahil mas humaba po siya, mas okay po siya para sa OBR po natin. So yan, kung gusto niyo po ng ganitong item, maglalagay po ng link dito sa description po natin or dito sa basket. Lutong na yan, kabila ano, lutong. Hindi po yan magalaw. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Indo footrest or Scoopy footrest, ayan, napakalutong para sa ating mga Honda Click. Bye bye!